Umatake na naman itong sayad ni Sara Duterte, no? Nagsiga-siga po itong si Sara sa budget hearing ng OVP dyan sa Kongreso. Saan po kayo nakakita ng isang opisyal ng gobyerno na nagde-demand na paatinin o padaluhin ang Pangulo ng Pilipinas para idepensa rin ang budget ng Pangulo? Samantalang, ang pinag-uusapan sa budget hearing ay budget ng kanyang opisina, yung OVP. So, talagang may sayad po itong si Inday, no? Sayad na saltik, na siga-siga. Ha? Inuutusan niya ang Kongreso na ipapatawag ang presidente at marami pa siyang mga ibang kondisyon. Saan po kayo nakakita ng ganyan? Sapagkat ang budget hearing, ang pag-allocate po ng budget ay kapangyarihan niya ng Kongreso. At ang Kongreso ay hindi kailangang utusan ng kahit sino. Ha? Kung sino ang ipapatawag nila at hindi nila ipapatawag. So dahil yan ay pera ng taong bayan, natural lamang na sasagutin ni Inday yung mga tanong sa kanya ng mga mambabatas. Talagang malaki po ang sayad nitong si Sara Duterte.